Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 magandang.
Ito mga idol.
Oh.
Ito ang huli ko mga idol oh.
Ay mga ka-idol, oh, Allah, ang dami-dami mga ka-idol, oh.
Ito mga idol oh.
Hello! Yun, mga, yun. Huli. Huli mga idol. Allah, ayos. Uh, good size mga idol. Oh, oh, sana hindi makawala. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 tanghali sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bale, hindi na ako nag-on cam mga ka-idol. Yung papunta tayo dito. Kasi malayo mga ka-idol at nagtipid din tayo ng ating kwan, baterya sa ating GoPro mga ka-idol ba, kasi mabilis naman tumalubat ating GoPro mga ka-idol eh. So bali, nandito tayo mga ka-idol. Sa wakas, nakarating din tayo mga ka-idol. Super ang layo to dito sa sa amin mga idol. Doon, doon sa amin. Mal malayo to mga ka-idol. Bali dito tayo pupwesto mga ka-idol oh. Bali may namingwit dito mga ka-idol, kapitbahay namin mga idol. Eh kuan, kung naalala nyo si kuan, si Jones T V. Ayun, kapitbahay niya to. Ah, uh, igagaw ba yung asawa niya ni Jones T V, yung asawa ni Kuya ba, namimingwit. Kaya puntahan natin. Kay manghingi man tayo ng kuan mga idol. Pasaw mga ah. Pasaw mga idol ba, para lumapit kay may dala man kuno daw siya na pasaw mga idol. Kaya puntahan natin mga idol. Ha? Tara, dito tayo. Nagpaalam ako mga idol kay kuan man dito, kabatuan mga idol ba. Baka tayo ma-slide ay mahulog tayo diyan. Hmm, may kalabaw mga idol oh. Hmm, yung bag natin nandoon. Saka diyan tayo dumaan, diyan. Ah, dito, dito tayo dadaan. No? Mga idol. Sana'y makadawi tayo mga idol. Puntahan natin si Kuya mga idol. Kung kapitbahay nila Jones T V ba? Eh wala na eh. Tumigil na siya sa pagbablog mga idol kasi nag-aaral. Nag-aral na siya. Para palabas daw yung kwan, tatrabaho niya. Doon siya magtatrabaho sa labas. Kasi yung papa niya ay nandun sa labas. Sa ibang bansa mga idol ba, yung papa niya. Oh, yan. Nandito si Kuya. Ito yung si Kuya. Yan o. Kuya Tata mga idol.
Mga idol, may ito mga idol.
Oh.
Ito ang huli ko mga idol oh.
Ay mga idol, oh, Allah, ang dami-dami mga idol oh.
Ito mga idol oh.
Hello!
Ito mga idol.
Ayos na yan, ulam na yan oh.
Ulam na to.
Oh. Yung iba, yung iba ibilad mo.
Oo. Bilad. Kilawin.
Gawin, gawin, gawing tuyo. Saka yung iba kilawin.
Kilaw. Kilawin.
Mm, yun.
Yung pamain niya mga idol, suro. Suro mga idol. Oh. Kumbaga tawagin sa amin dito. Mm, ganda to pamain niya, suro. Yung sa atin naman ay bulate. Saka yung yung kuan ba?
Ayun na. Budbud.
Ah, kuan niya ba sa pa, eh, katong amigas na naipako ya.
Ay, ibos.
Oo, oh, ibos.
Nada po ibos.
Ibos pala yung mga idol. Ubos. O, pares lang yun, no? Ubos o ibos.
Hmm, ibos.
Mm, yun. May dala tayo.
Nadapi mo ha.
Mm, na. Ayan, mga hingi tayo ng kuan. Mga idol, kahit konti lang. Konti lang ya. Gamay ra. Kana. Oh, shout out kay Kuya, oh. Yan, asawa niya.
Ito mga idol oh.
As, ah, kapitbahay sila ni Jones T V. Uh, yung yung pares niya, igagaw sila, no.
Hmm. Gagaw.
Um, igagaw. Igagaw mga idol, kasin ba kasin. Yun. Daming huli no. Sana yung makadawi din tayo mga idol. Ya, aris sa kaya.
Oh.
Salamat ya.
Doon ka sa atbang.
Ah, at bang rao dire. Mm. Doon tayo mga idol, doon. Okay mga idol. Binigyan tayo ganito. Pamain ba? Wala man tayo pambili mga idol. Uh, buti na lang nandyan si Kuya. No? Hingi tayo mga idol. I hingi tayo. Kay yun nga, wala tayong pambili mga idol. Bulate. Yung ating pamain saka ibos o ubos. Yung dalawa. Dalawang kuan yun. Termino mga idol ba? Salita. Ibos saka ubos. Yung langgam ba? Yung pinakita ko sa inyo. Oh, yun mga idol. Bali, sit up ko muna to mga idol, no? Tapos tipid muna tayo ng ating baterya mga idol, no? Kasi sa totoo lang mga idol, mabilis talaga itong malubat itong, itong gamit natin. GoPro ba? Saka, saka, saka sa pagmamadali ko, eh, hinabol natin yung oras mga idol kasi yung oras di naman hi, di naman hihinto yan. <laughs> Hinabol natin yung oras. Yung dali-dali akong pumunta dito. Yung bilisan, dali ba? Mga idol, no? So yun mga idol. Bali, pakita ko na lang sa inyo pag nakahuli na tayo mga idol, no? So yun mga idol, sit up ko muna to. So yun mga idol. Bali, dalawa yung pain natin mga idol. Yung sinabi ko sa inyo, yung yung ibos, ubos, o ito, bulate. Sana'y makahuli tayo dito mga idol. Unang hagis mga idol. Da, dalawa yung ating sandata mga idol. Ito. Pangalawang hagis mga idol. Ang init yung, mainit yung ating pwesto mga idol eh. Mga idol, tiyagaan lang to talaga mga idol. Itong ginagawa natin. Itong ginagawa ko sa aming province sa pag pamimingwit mga idol. Ah, bali, tiyagaan lang talaga to mga idol. Maghintay lang tayo pag mayroong kumagat sa ating pamain. Ah, si Kuya naman ay mayroon na. Kanina pala yun si Kuya. Ah, kanina. Ka kanina pa kaya?
Oh, kanina pa si Kuya, kaya marami na siyang huli mga idol. So, tiyagaan lang talaga dito mga idol. Uh, bali nandito tayo sa dam. Bali yan, nakikita nyo yan, yan, yan mga idol. Bali pag ma mapuno na yung dam mga idol, pag napuno ng tubig, dyan babagsak yung tubig. Parang kaw kawasan, uh, kawas, kawasan falls ba mga idol ba? Pag pumuno, puno na yung tubig sa dam, yung pinaka-main doon sa taas, kaya babagsak. Parang falls ba, falls. Yan. Eh, ngayon, eh, ginagamit sa yung tubig ay ginagamit sa kuan, sa mga palayan, kaya bumaba yung tubig doon sa taas ng dam mga idol. Mga idol ha, pakita ko na lang sa inyo mga idol. Pag may huli tayo kay tipid, tipid tayo mga idol sa ating battery ng GoPro. Nakalimutan ko mga idol, dala yung yung isang battery natin sa Go, GoPro natin. Tsaka yung cellphone, dalhin ko sana din yun. Nakalimutan natin mga idol sa sa kuan ba, sa pagmamadali na pumunta dito. Yun. So yun mga idol, mamaya ha. Babalik tayo mga idol pag may dawi na tayo, may huli na tayo. So yun mga idol, sana'y makahuli tayo mga idol, no?
A few moments later.
Yun mga idol, ayos. Huli mga idol, oh. Oh, good. Good size nito mga idol. Ayun mga idol. Oh. <laughs> Ayun oh. La, laki. Grabe ang laki ng huli ni Kuya doon mga idol, oh. Karpa. Karpa yan. Karpa mga idol. Ayun mga idol, oh. Huli mga idol. Ang laki ng huli ni Kuya, oh. Ganda doon yung kanya. Pwesto mga idol. Ayos mga idol. Ah, okay na ito mga idol. At least nakahuli tayo ng isa mga idol. You know. Okay. Lagay natin to sa ating, ay, ay, wala pala nadala yung, ito na lang. Hindi natin nadala yung kuan mga idol kasi nilagyan natin ng kuan mga idol ba. Yung kinuha natin. Hmm, ito na lang mga idol. Yung kinuha natin mga idol ba, kasi yung nangingilaw tayo, nilagyan ko mga idol kasi binabad ko pa yun. Binabad ko pa na kama, mga ilang days mga idol, ay pwede na yung kainin natin. Oh, ganyan yung mga idol. Sana madagdagan pa yan mga idol. No? Okay, hagis ulit tayo dito mga idol. Si Kuya doon, no? Ang laki ng huli ni Kuya mga idol. Sana ay makadawi din tayong ganun mga idol, no? Dito lang sila pala siya kan, kilid-kilid mga idol. Oh, grabe yung ating kuan pisto mga idol, super ang init mga idol dito, dito banda. Kaya doon tayo kakilid. Ayos mga idol. Nakaka namiss ko to mga idol, <laughs> yung mga ganun ganun mga hiluhan, hulihan ba. Saka yung malalaki mga idol, sana makahuli tayo. Hagis ko to mga idol. Isa na naman mga idol, ginalaw na naman mga idol. Kita nyo, yun. Huli. Sus. Nahuli tayo doon mga idol ah.
Nahuli tayo sa paghila mga idol. Oh, yung isa, hinila na mga idol. Sana isisid yan. Hagis natin ulit to. Okay na yung ganung kalalaki mga idol. No? Yeah. Sus! Ay mga idol. Sinisid na sana oh. Palitan natin ng sabi, pamain. Lagroy. Nandiyan na sila mga idol. Paparating na sila mga idol. Palitan natin ng pamain mga idol. Kay naubos. Naubos yung isa. Ah, hagis natin ulit dito. Nandito lang sila eh. Yun! Huli na naman mga idol. Uh, ayos! <coughs> Uh, ayun mga idol. Oh. Ah, uh. <coughs> Kinulubog tayo ng <coughs> ating kuwang mga idol. Ayun oh. <coughs> Ayos mga idol. Ah, uh. Hinulubong tayo ng ating laway mga idol. <coughs> Ayos, nakadagdagan ulit mga idol. Hagis ng hagis lang tayo nito mga idol. Ito lang. <clears throat> Pasok natin to. Good size na to mga idol. Dito, basta dito sa amin kuan. Dito sa province namin mga idol ba. Yung ganito kalalaki. <clears throat> Ayos mga idol. Okay, dalawa na. Dalawa na yung nadawi natin mga idol. Hagis ulit tayo. Sana yung isa mga idol makadawi ng good size mga idol ba. Hagis ulit tayo mga idol. Yung isa mga idol. Tinakbo na mga idol. Yung isa. Eh, binitawan. Ito, to. Tinakbo na to eh. Nilagay natin sa ating kuha mga idol. Sa hook. Malaking bulati mga idol. Siguro, yun. Yun na. Huli. Yun, huli. Agroy. <laughs> Not good size mga idol. <laughs> Oh, malaking bulate yung ilagay natin. Not good size yung kumain mga idol. Balik natin to. Diyan lang yan, diyan. May ito. Huwag natin ibalik doon kay baka magsumbong ba. Oh, <laughs> huwag kayo diyan, baka magsumbong sa sa ibang kasamahan niya. Huwag kayo diyan. May namingwit diyan, baka mahuli kayo. Aguroy. <laughs> Ayun, ayun na. Isa. Sige, ayun mo na, sisid. Eh, sayang. Sisid na. Sayang mga idol. Hindi nyo makikita mga idol kasi super, super ang layo, no? Yung ating plaster ng ating cam mga idol. Kaya dyan ko nilagay mga idol kasi kung dito ko banda ilagay, mainit eh. Mainitan yung ating cam mga idol. Kaya dito, dyan na lang ilagay mga idol ha. Huli. Sus. Kain tayo ulit mga idol. Ah, hirap naman yung ating dito. Oh. Yung ating pwesto mga idol. Naskilid ba? Dalhin ko kaya itong pamain natin mga idol dito para hindi na ako magkampas takbo-takbo mga idol, no. Pakita ko na lang sa inyo mga idol. Pag may huli tayo mga idol, no. Huli. Yun! Nakahuli din mga idol. Uh, maitim. Ayun mga idol. <laughs> Ito mga idol, tatlo na mga idol. Ayos. Good size to. Good size mga idol. Maitim. Uh, ayos mga idol. Uh, thank you. May biyaya tayo mga idol. Thank you. Bigyan tayo ng biyaya mga idol. Oh. Tatlo na mga idol. Sana mga kuhan pa yan. Madagdagan pa mga idol. Para yung iba, pag marami tayong huli, ibilid natin, gawin natin tuyo, no? Yes mga idol. Tara, hagis ulit tayo dito. Ayan, painin ko muna to. Okay, nandyan na sila mga idol. Hagis ng hagis lang tayo dito mga idol. Sinisin na mga idol. Ayun, ayun. Sus, sayang mga idol. Naka, wala pa nakita nyo mga idol. Nakawala mga idol. Sayang yun, oh. Magsumbong yun mga idol. Magsumbong ng kasamahan yun. Mahina yung pagsantik natin mga idol eh. Pag ganyan natin mga idol ba, ang hina eh. Lakasan natin. Sana malaki yung isa mga idol. Kita nyo mga idol. Sana yung malaki, malaki yung mga dawi. Ya, ginagalaw na oh. Yung isa nating pamingwit mga idol ba.
Huli mga idol. Lah, ayos. Uh, good size mga idol. Oh, oh, sana hindi makawala. Agoy, <laughs> aguroy, aguroy. Ayun mga idol. Oh, ayos to. Good size. Diyan pala yung isa, ginagalaw na din mga idol. Oh. Sana yung malaki yan. Kanina pa yan eh, ginagalaw. Ay, isisid. Ayos mga idol. Ayun mga idol. Lagyan na natin, ilagay na natin to sa ating kuan, lalagyanan mga idol. Ah. Yes. Kanina pa to mga idol eh. Gawal, galawin kaya natin eh. Uy, wala na pala mga idol. Ay, mayroon pa pamain mga idol eh. Ayun oh. Malaki kasi yung ilagay natin na bulate mga idol. Pang good size mga idol ba. Siguro mahirapan sila ito lunukin mga idol, yung ganun ka kalalaki yung nahudawi natin mga idol ba. Ay, ilagay ko to sa malala, malayo be. Para mga good size talaga yung mahuli nito mga idol. Oh, doon, doon banda. Ay, kain ulit tayo dito mga idol. Hagis lang, hagis lang tayo. Hanggat baka dawi tayo ulit mga idol. Hindi lang muna natin subukan yung ating ubos mga idol. Oh. Bulati lang tayo muna. Pag naubos na yung bulata natin, ay yung ubos na naman. Hagis ulit tayo mga idol. Anay malaki yan mga idol. Oh. Ginagalaw na yung ating isang pam, ba, pamingwit natin. Pag sinisid yan mga idol, hilain na natin. Ayun, huli. Sus, not good size mga idol. Ayun, maliit. Balik natin to. Ay, wag natin, ibalik natin. Ay. Gawin natin tuyo to mga idol. Ay, sayang to. No. Oh. Oh, gawin tuyo, tuyo natin to. Bilad natin ba? Hmm, dito masasayang mga idol. Okay, gawin natin tuyo yan mga idol. Uy, mahal kaya yung tuyo dito kung bilhin mga idol. Kaya gawa, gawin natin tuyo to. Okay. Hagis tayo mga idol. Iyon na naman. Ayos. Uh, uh.
<laughs> Gawin natin tuyo to mga idol. Ayos mga idol. Gawin natin tuyo yan. Ang bilis tayo makadawi mga idol. Ang dami siguro dyan oh. Okay, bilis naman tayo makadawi mga idol. Bilisan natin mga idol. Okay, nandyan na sila mga idol. Ayos mga idol. Hagis ng hagis lang tayo mga idol. Hanggat makadawi tayo. Oh, ayun na naman mga idol. Ginagalaw na yung ating palutang mga idol. Yung ating pamain ba. Sana'y malaki to eh. Kuya mga idol, ang dami ng huli mga idol. Si kuya mga idol. Eh tayo naman ay sikapin natin makahuli din tayo ng marami-rami, marami-rami mga idol. Para yung iba ibilad natin, gawin natin tuyo ba. Kuya nakahuli ng dalawang dalawang karpa mga idol, malalaki. Tinakbo na mga idol. Ayos! Ayos mga idol. Woo! <laughs> Good size. <laughs> Good size mga idol. Ayos to. Nandyan yun, maka makakarami tayo dyan. <laughs> Makakarami tayo dyan. Nako, bilisan natin. Yan. Oh, dyan lang yan. Oh, dyan lang kayo ha. Kay ulamin ko kayo mamaya. <laughs> Kita nyo mga idol. Ay, makahuli tayo ng kuhan mga idol, palad mga idol ba? Yun, huli mga idol. Maitim. <laughs> Ayos mga idol. Makakarami tayo dito mga idol. Oh, oh yes, yes. <laughs> Anong klase kaya itong luto natin gawin nito mga idol? Oh? Pag-isipan natin mga idol, pag uwi natin mga idol. Nang masarap to gawin na luto. Okay, agroy. Mga idol. Hagis lang tayo mga idol. Yung isa natin mga idol, gawin, galawin kaya natin to. Baka sakaling nakahuli na to. Uy, wala pa rin. Wala mga idol. Hindi nakahuli yung isa natin. Buti pa yung isang pamingwit nating bambo mga idol. Nakahuli pa. Hmm? Nakahuli pa yung isang bambo natin mga idol. Samantalang itong isa, eh, hindi naman to bambo mga idol. Plastic to mga idol eh. Plastic. Eh, ito yung ating gamit, bambo. Yung palaging nakakahuli mga idol. Yun, hagis ulit tayo dito mga idol ha.
Ah, nagdaday kag kuan ya? Para suro. Yung mga idol, nagdala pala si kuya mga idol ng kuan. Lalagyanan uh, panghuli ng suro mga idol ba? Lambat yan eh. Tapos ginawa ng square mga idol ba? Kaya kaya hindi siya maubusan ng kuan ng ng pamain mga idol. No, malaking kuan. Malaking hulihan sa kuan ba? Malaki yung kuan niya. Yung kanyang ginawang panghuli sa suro ba? Yung maliit na pasayan, suro kumbaga tawagin sa amin. Yun na. Ginalaw niya yung isa mga idol. Ito ba? Sana malaki to. Eh, binitawan mga idol. Mga idol, try natin yung ubos. Ipain mga idol. Yung isang hook lang na nilagyan natin ng ubos mga idol.
A few moments later.
Mga idol, matagal na hindi nasundan mga idol yung huli natin. Mga idol, bali mamaya ah. Kasi hindi muna ako mag-on cam. Pag meron na mga idol, eh pakita ko na lang sa inyo mga idol, no. Kay tipid tayo ng kuan, bat battery ba? Kay isa lang yung ating nadalang battery mga idol. Bali tignan ko muna mga idol ha, ilang bar na. Ayan, bilis mga idol. Two bars na lang mga idol, two bars na lang na iwan. Kaya mamaya pakita ko na lang sa inyo mga idol, no. See you mga idol. Mga idol, nasundan ulit mga idol. Pero not good size mga idol, no. Pero dalhin natin to mga idol, kay gawin natin tuyo nga mga idol. Okay. Dami-dami na yung huli natin mga idol eh. Yan, hagis ulit tayo mga idol. Bali, may mga kabataan na mingwit doon sa kabila mga idol. Mga kabataan mga idol ba. Marami pala namimingwit dito din mga idol. Hagis na. Hagis na tayo mga idol. Bali naghubad ako mga idol eh, kay super ang init tas kuan kanang basa sa pawis mga idol ba. Yung damit ko ay binilad ko mga idol.
Maganda talaga mamingwit mga idol pag malalawi, malalaking dawi at malaking lawa mga idol ba. Ano ba naman ito eh? Nabubulo na naman ako mga idol. Maganda maganda yung mamingwit sa malalaking malalaking lawa mga idol. Eh, tulad na yan, yun, nakakarami tayo, di ba? Nakakarami tayo ng huli mga idol. Yun, huli mga idol. Uh, ayos. Yan mga idol, oh. Mga idol, gusto po ko sanang mamingwit mga idol. Kaso lang, malayo yung ating pag-uwian mga idol. Maglalakad pa tayo. Tapos, may tapusin natin yung ginagawa ko din mga idol. Tatapusin ko din yung ginagawa ko mga idol ba. Yung pagtataniman, pagtataniman natin ng gulay mga idol. So, bali sa sa susunod na araw na naman mga idol, mamingwit tayo mga idol, no? Gusto ko man sanang mamingwit pa. Kaso malayo pa yung ating uwian mga idol, no? Ito yung huli natin mga idol, oh. Dami na to mga idol, oy. Oh. Oh, di ba? Oh, yung mga idol. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo itong channel na ito mga idol. Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol sa pagsubaybay nyo. Sa bawat labas natin, sa bawat upload natin, sa bawat content natin. Nandyan kayo mga idol. Ah, nakasubaybay nitong channel na ito. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol, no? Kay malayo pa mga idol, no? Yung ating pag-uwian. Tapos gusto ko man sanang mamingwit pa, eh maglalakad pa tayo. Tapos bilisan ko lang maglakad para para matapos ko yung aking ginagawa mga idol. Nagputol kasi ako ng kahoy mga idol para gawin ko ng bahay. Tapos pagkatapos ng bahay, bahay ng pagtataniman natin mga idol ba. Uh, pag-isipan ko pa kung anong magandang itanim doon sa ginawa natin ng bahay. Uh, pero hindi pa hindi pa ko nakapagpatayo ng bahay ng ating pagtataniman mga idol ng gulay. Bali tatapusin ko pa yon, kukunin ko pa yon, tapos mamumutol pa ako ng kahoy doon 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 sa amin. Yan mga idol, no. Ay, shout out pala mga idol. May shout out pala tayo mga idol. May nalista ako mga idol eh. Ito. Shout out tayo mga idol.
Shout out sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga O F W na kasubaybay nitong channel na ito. Shout out po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Tignan ko lang ha, baka baka sakaling hindi na, na, na namata na ba, namatay yung ating ka mga idol. Tignan ko. Eh, parang hindi aabot mga idol. X na yung kuan mga idol. Pag hindi na umabot mga idol, pasensya na po mga idol ha. Yun, bilisan ko to mga idol. Shoutout kay Ma'am Mariposang Asol. Yun, shoutout po. Ron Ronel from Al Alta Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po sa iyo sir. Rolando Love Love T. Yun, shoutout po. Alexa Xparks. Yun, shoutout po. Oragon T V. Yun, shoutout po. Walter Tupids, Julio Santos, Cecilia Santos, Nanay Rovi Channel, Sator P P. Yun, shoutout po sa lahat sa inyo dyan mga ka-idol. Shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa link viewers, pati na din sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Yun, marami marami po salamat mga idol. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagko-content, pagbablog mga idol. See you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye.